Ikinabit na ang ating Rosejam Minimart Grand Opening Sale. ten percent discount all items except liquor and cigarettes. Saturday six A M to six P M only. Mga ka-super, are you ready for the grand opening sale ng Rosejam eleven Minimart? Ayan na nga, sayang hindi umabot yung ating signage. Madala <laughs> lang. Patuloy tayo. So, ang tanong ngayon, ready na ba ang Rosejam Minimart sa grand opening? Siyempre, papasukin natin yan. So, ito nga yung labas natin. Oh, nalinis na rin namin dito. Nandiyan na yung mga nakapwesto yung ating mga halaman. Oh, yan. Signage na lang talaga kulang. Oh. Okay, so pasukin natin. Ayan, pagpasok natin, naka-open ang ating mga ceiling fan. Oh, yan. Ready, ready na. Mayroon na tayo dyan paabas. <laughs> Excuse me po. At syempre yung ating bigas for only forty per kilo bukas. Yan. Biye daw siya, biye. Ano yon? Yan, ang ating kids section. Ating cashier for today's video. Ayan, ang ating gardenia. Full pack. Ice cream. Super chichi. Ang ating chicheria section. Wow. Wow. So, ikot tayo dito. Yan, nababawasan yung ating mga chicheria. Dito sa kabilang side, chicheria din. Dito sa taas, mga chicharon. Yan yung ating mga non-food section. Wow. Yan. Okay. Okay. Yan. Yan. Oh. Wow. Yan. Okay. Ang ating mga dilata section, naka-ready na ba? Si Ate Esty. Okay. Ready na yan. Okay, pagpatuloy ulit tayo. So, andito yung ating cashier for today's video na parang nangihina ata. Are you ready? Para sa grand opening? <laughs> Ready? Yes, sana all. Okay, everything is ready. Everything is ready. Yon ang ating mga pansit canton. Oh, meron pa tayo dito yan. Okay. Alright. Yes, sana all. <laughs> Ating yan, mga kutkutin. At nakalabas na yung ating mga Plastic.
Very much plastic.
MerryMart. Yarn. O, diba? Small, medium, large. Ang ating mga ref dyan. Ready na ba sa alright?
Baka wala na rin laman.
Ayan. O, naayos na yung aming mga school supplies dito sa side. O. Yan.
Bigas, bigas.
Counter area. Ating mga premium rice nandun. Mga soft drinks. Noodles, pancit canton. Dito sa side yung ating mga condiments. Yan. O.
Huwag muna ako.
Wow. Yan. Sa ating mga ano pa, basket na mga nakatabi lang. At dito yung mga alak natin, naka-ready na yung ating mga alak, diaper, mga chichirya pang mga backup. Nandito sila sa kabila. Ayan. Yan. Okay. So, time check tayo ay six thirty. Yan. Ay magka-cash out. Yan. Pwesto na tayo. Duty na si Madam. Naka-ready na ba ang ating super calculator? Siyempre. Ayan. Dalawa pa yan. Oh. Diba? Oh, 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 oh. Ang ating super C C T V, oh. Naka, nakapwesto. <laughs> Dito, oh. Oh, ayan. Mga ano yan dyan, yung mga restricted area. <laughs> Ano ba? Dito ating mga freezer, chiller, oh. Yan, oh. Ah, Rosejam Store, F B page, T V channel, like, share, subscribe, no hate, just love. Ito, inayos to kanina ni Super A. Yan, nag-update nga yung Super A, buti pumasok nga nung after lunch. Yan, dito na yung ating mga health and beauty section. Tapos sa baba yung ibang mga school supplies, ating mga kaperahan. Ang nawala lang dito, cash box, <laughs> kasi ang laki niya, kaya dito na lang, no? Yan, ating mga gamis na per piso, nandun may repack tayo. Yan. Ready, ready na talaga tayo bukas para sa ating grand opening. Mabuhay! Ganon. Welcome to Rosejam eleven Minimart. Ganon, may pakwitis. Ah, ah, di ba? So bukas, makakapag-isip na tayo kung magpapag-games tayo, depende sa sitwasyon. Pero all items naka ten percent discount tayo except ng ating sigarilyo at alak. Okay, so free snacks, magluluto kami, may mga bisita, mga kumare, mga uh, Super M M, ini-invite ko kayo. <laughs> Mga ka-Team S F ko, mga kasari, <laughs> di ba? Punta kayo dito sa Rosejam Minimart, di ba? Invited kayong lahat. <laughs> Di ba? O yan. Ah, ah, oh. Mayroon pala kami doon, oh, nagawa na. Hindi pa namin sinasabitan. Sinampulan ko lang yun, oh. Ayan. O siya, so duty na tayo. Thank you for watching. See you tomorrow. Bye-bye. No hate, love, love lang. God bless us all. Mabuhay.